Guys, today is Wednesday. Grabe kamingaw mga guys. Hawa guys, oh. Way klase ang mga eskwelahan ron guys, gisus gisuspend sa D P E D kay tungod sa mga after aftershock. Mo nang gapait po ang ang pangwarta ron guys. Taod-taod ani mo tuyok-tuyok ta sa Mars, sa Jupiter, sa Pluto, basig na yung mga pasahero dito mga guys. Kweng. Magtuyok-tuyok usa ta sa Day, sakay ka day! Tara day. Tara. Naay pasahero day. Ay, nakadakop na ko diri sa may Mars dapit. Hello, ma'am. Diri ta guys, kung mamasin ta diri sa may Mercury dapit. Kay mingaw kayo dito sa akong lugar sa may Earth. Gani ang gani na inigawas dito sa kurbada sa may Pluto. Ngita ta diri mga alien guys guys. Perte mingawa jud kay way klase. Suspended ang klase kay tungod sa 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 kanang linog-linog, ujog-ujog. Kita ta diri ron guys. Kay akong halin ron guys, pwede pang gamaya guys, naa pa gyud sa mga seventy mi seventy billion. Okay guys. Mingaw diri dapita guys ay. Parang walay mga nanggawas ron guys ay. Diri na po to sa kuan guys, sa sa diri dapita sa Jupiter. Ako nag-atang guys oh. Sige panudlo. Mingaw kol. Ano ba guys? Te, daghan na lagi karga te. Okay siya guys. Sige og pangolekta og ang Hintay mo para lang mabuhi. Diskarte lang yan na, diskarte lang na sa kalibutan guys. Pag ulan ka, wa kay maka Pagkugihan ka na kay makaon. Lingaw diri sa may sa lugar to. Pamasin ta. Kadakop kay sa mga buhaya diri. Di ana po ta diri sa kuan guys, sa ning lugar planeta diri. Mga alas nuwebe na pasado sa buntag guys. Mingaw. Rapatairo. Loki ni Kosho. Wala. Patala dari Koshura. Wala patairo ra. Wala. Okay ma? Oh my God. Kala ko sasakay, hindi pala. Ma malas or malas lang yun ko. Malason, malason kayo ko og dagway. Oh, eh. Ingaw. Balik tali, balik ko dito sa kuan guys. Balik ko sa akong lugar dito sa dito sa Earth. Sa Earth basig na ay naara dito nagtago-tago. Okay guys. Going back home to my hometown, Earth. Ming, sakay ka, Ming. Sayang gasolina guys.
Na ako'y pasahero guys. Mas maayo pa diri diri sa sa Earth guys kung naagay madaw daw. Ah, kaday, jote jote na po kaday. Balik na po ni guys. Kay abi ingon bungol-bungol mo kung tigulang guys. Abi na ko tupas dito man sa sa Nabua. Nabua man din siya. Ang tingala siya nga nang naabot mi sa Tupas. Tuweng. Nagdinanghag na pod ang tigulang guys. Taon na ta nagbalot dong. Sagot ka dong. Balot talay, balot talay bayad. Tuweng.
Ay, ma'am.
Joke lang dong.
Dili kay kay
Ah, bagong panganak ang. Ah, very good. Wala eskwela ka.
wala man kay suspended.
Ano, gisuspended man.
Ay, dili kanang blended kay kanang kuan man kanang sige linog.
Ah, sige, linog no. Bitaw do kay. Delikado ba nagmatay eskwela niya makalita ma, mata, matabunan niya ta.
Gani daghan na kay tulak ang classroom giradyo pa.
Dire pa ko sa Nabua. Tara. Ah, grabe kami no. Dili maantoy ang kamingaw. Titing gamay. Ah. Balik ta diri gaw, yung mga guys, bahalag mingaw ba sa lingaw, putoy ang tiyan. Piti mingawa guys, ora guys oh. Sana mi guys, sige lang bitay atong lagay ani guys. Okay, tambay ta diri sa sa Earth guys. Basig na yung mga alien diri guys. Okay mga guys. Looyas pobre guys. Maning tiil lang ta guys aron makakam, makakamot. Halas diyes na guys. Ngita ta og sud ano. Kay magtanghali na mga guys. Gutom na ang aking mga bitok mga guys.
Ako magpunta doon sa Alpha guys. Marami doon mga bulad guys, mga tuyo. Tuyo yung utak, tuyo yung balat, yan, ganyan guys. Magprito ako ng tuyo guys. Saka parisan ko ng itlog ng dinosaur guys. Masarap, masarap talaga yung itlog ng dinosaur guys. Dito ako sa First Avenue mga guys. Pupunta ako sa tindahan na maraming tuyo. Kunting tuyo. Mingaw, Kol! Pati yung mga taxi driver guys, nakatambay na dito guys. Kasi sa sobrang mingaw, talagang mali, mingaw. Nandito na tayo guys. Marami mga ano kasi sila dito. Mga, mga bulad na parang tuyo. Yung tuyo na parang bulad. Te! Ayo ah! Tag treinta y siete ang parot na. treinta y dos, thirty-five, may thirty, thirty-three.
Ah.
Tag treinta y tres. Lami man yung tag treinta y tres, no?
Hmm.
Mas malasa man sa day, no?
Unsa man, sir?
Kaning tag treinta y tres, nga bulad.
Iya. Na tanan man gud na malasa.
Ah, malasa din siya.
Malasa, malasa yan.
Tuweng. Lasa mo po presyo go. Tuweng.
Lasa <laughs> magani, lasa kayo na.
Lasa kay presyo.
Oh, basta lasa ang presyo, lasa jud kay na.
O, kanina tag twenty-six, parisa na to og kanang all at tamban. O, kira twenty-six.
Oh.
Daog na ko ani, tagpila na quinse. Ara.
Daog na ni.
Pila tanan? one billion?
Ah. Na.
Pila?
Kuyawan kuyawan ta na one billion. forty-one million ra.
Pila?
forty-one million.
forty-one million yatay. Mora man ni nakurap na ko eh.
<laughs> Kamay ra kay ka mangurap eh.
Dira oh. Oh, dira. Palit pa na ako nig itlog sa dinosaur ang sobra ani og nape.
Nay itlog diri.
Hindi, ako lang itlog akong paningkamutan anig matanggal ba ni? Tweng. Sige na.
Okay guys. Ngayon guys, magluto tayo ng itlog kay gutom na masyado ako guys. Gutom na, tanghali na kasi. Put a little bit of salt. Like that. And you tsunami tsunami gamay. You tsunami tsunami. Uh, that's why. Okay. Okay. Mm, that's okay. Hmm. Hmm. Parisa natin ng bulad mga guys. Bulad na po guys. Bulad. Tuyo. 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 Tagalog. Ug sa uga. Bulad. Tuyo, uga, bulad. Luto na guys. Ilagay natin sa may suka na maraming sili. Kainan na guys. Laicha, chaulola, kaunta. Og bulat la, tuyo na bulad na uga. Tongeng. Na o amo na. Ako ni sutara. Bulat. Nga itlog, kapilito itlog. Teka. Hmm. Hmm. Nami laicha, chaulola, chaulola, laicha. Hello guys. Luya ng sawa guys. Nakakaon naman guys, busog na. Paningot akong paningot ang akong dangas guys. Kalami sa bulad og katong itlog nga pinirito guys. Ha?
Namit gida. Oh, paningot ko ko guys. Oh. Pati akong agtang guys. Hapit na mahurot ni guys. Sa una diri pa na, di karon diri karon diri diri. Diri na ito maabot na dito. Mura na ko og kuan. Um, runway. Runway sa Kabawan. Thanks for watching mga guys.